Ayan o mga kalingap po, nakita nyo kasama natin si Dodong. Kami dalawa lang po ni Dodong ngayon magkasama. Yan kung nakita nyo, yan nasa unahan, no.
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marius.
Marios Vlog, yan, suportahan natin.
Ayan o mga kalingap po, nakita nyo kasama natin si Dodong. Kami dalawa lang po ni Dodong ngayon magkasama. Yan kung nakita nyo, yan nasa unahan, no.
Kumain ka na?
Tapos na. Nakalimutan pala natin, kuya.
Eh.
Antay, antay namin yun. Hindi naman maabot ng alas singko dyan. Tapos niya.
Bakit saan punta?
May bibilin po sa labo na madali.
Hmm.
Para, may pasalubong na.
Mahirap nag-iisa, no?
Oo.
<laughs>
Nakalimutan natin bilhin yung ano, yung ayuda sa kanila.
Alin? Mm.
Bigas. Malayo pa na, sentro pa. Sentro pa yung bibilhin. Ah. Saan na sila magalis daw? Saan sila mapunta?
Sila?
Oo.
Yung mga kwan yung pupunta ron ng...
Pareha pala, pareha.
Hmm. Ano na lang po, ah, siguro.
Dahil patayin ko muna to.
Sila.
Oo. Kasi sabihin niyo muna doon.
Ah, sige.
Kuya, sabihin
O sige,
Ah, oh, sige.
niyo muna para ano.
patama.
Ayun o mga kalingap, sa ngayon po ay uh, uh, papunta ho tayo dito sa inirepair ko ho kay uh, Dodong Roel. So, nandyan pa ho siya sa hulihan. At kaming dalawa lang nga ho, ano, nakita niyo naman, kaming dalawa lang nakamotor. Ayun, kaya habang nandun po siya sa, nandito siya sa hulihan, nag inaayos pa niya yung camera niya. At siyempre lakad-lakad na ho tayo dito. Ayan. Kasi medyo malayo din ho ito, ano, malayo din itong uh, sa kanila. Kaya ito, nag kukan muna tayo. Ayan o.
Kuya, saan po kaya si Laika po?
Kasi sabi nung kuwan, namamako daw dito. Ah, oo, namamako daw dito.
Namama ko, kuya. Ay, grabe.
Kaya,
So, yan siguro yung ano nila, uh, sideline niya.
oo, kasi pag wala daw pambili, ayan daw dyan, yan na lang naman ang pakuan dito.
Habang may trabaho si ano, ah, dito banda. Habang ano, nagtatrabaho si mister niya, siya naman po ay ano po, naghahanap po ng pako, no, para at least man lang meron po siyang pagpapara.
Ayan o mga kalingap, nawawala si Laika. Eh wala hon kaming inabutan dito sa bahay niya. Yung maliit lang na bata. Nangunguha raw ng pako para pangtinda, sabi nung nakabike. At yung bata ho, na, naka, kung lang nakahiga lang, gising naman.
Ha?
Ang bit hindi,
Nahanap namin si Laika.
hindi umiiyak.
Kaya namin Laika dito. Kasi wala po dito, no? Sabi po ng kapitbahay po nila, namamako po daw. Buhay po baga po yung
Nandyan lang yun.
Kasi napunta ko.
Ayan. Tingnan nga natin.
Sino nagsabi andito daw po?
Nan, sabi nung naka, nag, nagbabike, may nakita raw siya dito na mama ko.
Ay, yung kapitbahay. Hmm.
Tao po!
So, sa pagdating ni Kuya Mario sa bahay nila mga kalingap, wala po sila isa.
Laika! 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 Wala na.
Kasi wala pala dito, no? May tubig.
Oo. Laika! Laika! Woo!
So, nahanap pa po namin. Para malayo din po namin.
Laika! Laika! Laika!
Wala. Wala dito. Wala kaya sila Laika mga kalingap. Andun na iwan yung anak ko niya.
Laika! Woo! Laika! Nasobra naman ang layo.
Alauna na po ng ano, tanghali. Wala kuya na?
Wala.
Saan kaya yung kinuha niya ng ano dito, ng pako? Kasi yung plano namin ngayon mga kalingap, isasama po namin si Laika sa, sa sentro para mabilhan po ng bigas, no? Uh, groceries. Kasi plano ko po na siya po yung pipili ng mga groceries po nila. Kasi may mga nagpaabot po ng tulong. So, syempre, paano natin yung groceries ng mga kalingap. Yung kanyang asawa. Wala Siguro kasi may pasok. At least masabihan namin yung asawa niya kasi yung asawa niya lang po yung mag, ano, mag-estimate po kung ano. Kasi kuya, yung ano po, yung plano, may mga nagpaabot ng tulong.
Oo.
Ipapagawa daw po yung dating bahay nila.
Oh, yun, yun lang.
Yung sirang bahay nila.
Oo.
Papaayos. Uh, since hindi naman sa kanila yung lupa, ano lang yung mga light materials lamang, di ba po?
Mm. Oo, yun lang ang kailangan naman niya dahil hindi na nga, nung una pa lang sabi ko nga sa kanya, ganun, uh, light materials lang yung medyo komportable sila.
Oo. Mm. Oo. At least maayos yung bubong, may dingding na maayos, tapos lalagyan natin ng flooring.
Oo.
Ayan, dyan po. Ay, ay, grabe.
Nandun daw. Ayun. <clears throat>
<laughs> Andiyan pala si Laika.
Ay, halika. Ayun, oh.
Kumusta ka?
Ayos lang po.
Ay, grabe, saan ka nanguha ng tuko?
Doon po, nanguha po ako.
Hmm, bebenta mo yan?
Opo.
Hmm. So, ilang oras ka doon?
Mag-isang oras pa lang po.
Ay, grabe. Ang layo pala ng kinuhaan niya, kuya. <laughs> No?
Oo nga eh.
Sino naiwan sa anak mo doon?
Siya lang po solo yung anak ko.
Ano?
Oh. Buti hindi naman yun na.
Hindi man naiyak, no? May cellphone niya. Grabe. So, yun pala yung ano niya mga kalingap, no?
Ayun po mga kalingap, nandun po pala si Laika. At uh, yun po. So ayan po mga kalingap, ano, nandyan po si Laika. So hayaan na, na muna ho natin na ma-interview siya ni Dodong, ano. At uh, dito na muna natin tayo. Kasi po balak niyan dalhin si si Laika doon sa ano ba yan, naghingal kami. Ang layo ho kasi no, napuntahan no namin ano. Kaya ayun. Dadalhin natin, isasama ho ata sa sentro para bilhan ng mga groceries o yung mga kailangan po nila, ano. Ayun. Sige po mga kalingap, maya-maya na lang.
Ah, dyan yung ano.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po umulan. So umulan ho. Oh. Tatlo lang ho sila nakatayo, nakatayo doon, puno na yung bahay. <laughs> Hindi na ho ako kaya na, hindi na ho ako pwede makapasok.
So, dito, Laika. Dito ka nagluluto.
Ayun. Tatlo lang po sila doon sa ginawang uh, bahay-bahay nila.
Ano mga gamit mo dyan?
Kaya dito na lang po ako magpapa kuan, ayan.
Kahoy? Ay, gamit.
Dito na lang po tayo. <clears throat> At uh, siyempre po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video. Marami pong salamat. At uh, hanggang sa muli po, uh, sub, uh, suportahan po ang ating uh, channel.
Yung
At siyempre, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Sa ngayon po, malakas na ang ulan at uh, inabot nga ho tayo dito sa bahay ni Laika, no? Uh, at yan, wala tayo masilungan.
Tatlo lang po kami nila Dodong Roel ngayon dito, pero hindi kami magkasya doon sa loob na ginawa ni Laika. Kaya ito, <laughs> dito ako sa tabi oh. Ayan oh. Wag lang tayong, ayan oh. Nasa loob po sila nung uh, nitong bahay nga. Uh, hindi na ho kasya yung tatlong tao doon. Si Laika, si Roel at saka yung kasama ko. Kaya dito na lang ho ako sa labas. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng uh, sumuporta. At uh, kay Dodong Roel po, sana wag natin kalimutan din po na suportahan ano, sa lahat ng mga pinapagawa niya at sa mga sponsor po, marami pong salamat. Ayan, mara. <clears throat> Ayun o, mga kalingap, tapos na mo na, tapos na ho si Dodong Roel dito sa pagtingin dito. At uh, ngayon po, tatanungin naman ho natin siya kung uh, ano ang lagay nito nila Erica. Ay, Dodong Roel, anong masasabi mo dito sa uh, kwan dito sa kanila?
Ano kuya, talagang yun nga, kailangan ng tulong. Kaya salamat sa iyo dahil ni-refer sa akin.
Hmm.
And salamat din sa ating mga sponsor. And abangan nyo pa yung ating uh, plano pa dito kay Erica. Mapapanood po sa ating channel. Ayan. Thank you din kay Kuya Mario sa pag-alalay sa atin.
Ayan.
Thank you po.
<clears throat> Ayan. Ayan po, marami pong salamat mga kalingap. At kung uh, napapansin nyo ho, uh, kami dalawa lang ho yung uh, uh, magkasama ngayon dahil nga mga, kaya kami lang po ngayon ang uh, magkasama. Ayan po, marami pong salamat sa lahat.
Nag-ayos na sila.
Ayan o mga kalingap po, napapansin nyo talagang hirap po itong
Siguro na natin
<clears throat> mga kalagayan dito. At talaga po may mga nilalakad din.
ma
Ayan.
ng pamilya. So siguro pag matapos yung dalawa, eh, sa ngayon, ah, uh, uh, ko na itong mga nadugtong natin and uh, ganun pa tayo para magdagdagan dito. Kaya, uh, abang-abang po tayo. Uh, na andito rin po tayo Erica. Sa mga willing pa na gusto pa mag-sponsor mga kalingap. Maraming maraming salamat po sa talaga.
Ayan o, kami dalawa.
Naglalakad na po tayo papunta po ng sent, uh, doon sa labasan na so andun yung motor namin. And then sila, uh, Laika, mag-tricycle na lang po papunta sa sentro. Uh, yeah, tapos po sa sentro po mga
<clears throat> Ayan o mga ho, mga kalingap. Hindi ho biro itong mga ginagawa natin, ano. At uh, maglalakad kayo ng malayo. Tapos aabutin pa kayo ng ulan. At yan nga ho mga kalingap, yan ho ang uh, na-repair natin kay Dodong Roel. At sana, ayan ho, sa awa ho ng mga sponsor at mapapagawa na rin ho siya ng bahay si Laika. Ayan po. Ayan. <laughs> Ayan. <coughs> Ay. Sa wakas ho, nakarating tayo dito sa uh, ating service. Ayan.
Gamit din sama hanggang twelve years. Doon nagkaalam.